Hindi lahat ng kumikinang ay maganda. Hindi lahat ng maganda ay mahalaga. At hindi lahat ng mahalaga ay tunay. Iyan ang realidad ng buhay. Hindi lahat ng nakikita at naririnig mo. Totoo. Akala mo lang yun. Andami kayang nakangiti pero di naman totoong masaya. Andami kayang nakatira sa malalaking bahay. May malalawak na ari-arian at may magagarang sasakyan pero di naman totoong masaya. Andami kayang may magagandang trabaho, mga buwang pamilya, pero di naman totoong masaya. Alam mo bakit? Walang perpekto sa buhay. Pain is universal. That's the reality. Lahat tayo, mayaman man o mahirap, may kanya-kanyang pagsubok na kinakaharap. Mga problema ang pilit nating itinatago sa isang magandang ite para di malaman ng iba. Dahil ang totoo, ang buhay ay puno ng pagsubok. Pagandahan na lang sa pagdadala. Good morning!